Hello mga stewards! Magandang araw po sa ating lahat. Welcome po sa ating YouTube channel, Stewards TV. Ang pag-uusapan po natin sa videong ito is ang mga bagay na dapat meron ka kapag nag-aalaga ka ng rabbit. Or sabihin na lang natin mga rabbit essentials. Siyempre, kapag nag-aalaga ka ng rabbit, kailangan mo una ng cage, ng pagkain nila, pagkainan nila, it's either clay pot or J-feeder. Kailangan meron kang tubigan nila, it's either a water drinker or clay pots. And of course, kailangan alam din natin yung mga dapat ipakain sa kanila at mga proper diet nila. And sa video ito is yung ipapakita natin is yung mga iba't ibang rabbit essentials or yung mga kakailanganin mo bilang isang rabbitero or bilang isang pet keeper ng rabbit. Okay? So first on the list is of course, kailangan natin itong dextrose powder po. Bakit po mahalaga na meron tayong naitabing or laging nakahandang dextrose powder? Kasi ito pong dextrose powder is nakakatulong po itong maiwasan yung stress ng ating rabbit. Of course, nakakatulong din itong ma-energize yung ating rabbit kapag nanghihina yung ating rabbit. Ito po yung pinapainom namin. And of course, kapag nakakaranas ng heat stress or mainit yung panahon or paiba-iba yung panahon, temperatura ng panahon sa lugar natin is inaalalayan namin yung tubig nila, nilalagyan namin ng dextrose powder para maiwasan yung panghihina ng ating mga alagang kuneho. And meron din po tayo ditong ito, Rapid Pour On Ivermectin. So ito pong Rapid Pour On Ivermectin is para po ito sa mangge ng ating rabbit, para maiwasan yung mangge ng ating rabbit. And of course, para maagapan agad yung mangge or mange ng ating rabbit. Meron din po tayo ditong Scarvet. Yan. Scarvet. Ito pong Scarvet is, ito po yung ginagamit namin na gamot. Ayan, sabi pa nga dito, oral anti-diarrheal suspension. So, ito po yung nirekomenda sa amin. Ito din yung ginagamit namin kapag bumabasa or nagtatae yung ating mga kuneho. Meron po akong video dito sa ating channel kung paano po ito gamitin. Kailangan meron tayong ganito kasi minsan biglaan yung pagbasa or pagtatae ng ating rabbit. So, aside sa dextrose powder, no, kung hindi pa gaanong malala yung pagtatae ng ating rabbit, minsan ito lang yung pinapainom natin sa kanila. Kapag severe na talaga is ito yung pinapainom natin sa kanila. And kailangan din natin ng ito, oxytocin. Para ito sa mga buntis or manganganak na rabbit. Kasi there are so many times na mag-due date na or overdue na yung rabbit natin, or minsan may times na nahihirapang manganak yung rabbit natin. So ito yung ini-inject namin sa kanila para tawag nito, tuloy-tuloy yung paglabas ng anak nating rabbit. And yung iba naman is ginagamit nila ito, ini-inject nila sa mga mother doe nila para mas dumami yung gatas ng inahin. And meron din po tayo ditong Betadine and ito Quick Heal, partner po ito sila. Betadine tsaka Quick Heal kasi kapag, of course, nasugatan yung rabbit natin, no, gaya ng sore hocks o di kaya nasugatan, naipit ba yan sa kulungan or kinagat ba yan ng ilaga. Okay, ito yung panglinis natin at ang panggamot natin sa sugat nila. And meron din tayong mga bitamina. Ito yung mga vitamins natin, King's Vita Plus. Tingnan natin. King's Vita Plus at saka LCVit Multivitamins. Meron tayong video sa channel natin kung paano tayo nagpapainom ng mga bitamina sa ating mga rabbit. And bakit po natin kailangan ng bitamina? Para po ma-sustain or masuplayan yung mga tawag nito, vitamin deficiencies or mineral deficiencies ng ating mga kuneho. Ayan. And of course, ito din, huwag niyo pong kalimutang bumili ng nail cutter or para sa pets, of course. Yan, kasi may mga times na ang taas-taas na ng kuko ng ating kuneho, may mga tendency yun po yung nagiging cause ng pagkakaroon ng sore hocks. And syempre, para din po sa atin, no, para <laughs> maiwasan yung masakit na kalmot. <laughs> Ayun. And meron din po kaming video dyan na mga nag-i-instruct kung paano po mag-cut ng kuko ng kuneho. And by the way guys, please wag mo pong kalimutang mag-like, share, and subscribe. At i-click mo na notification bell para lagi kang updated sa mga bagong uploads natin. Maraming maraming salamat po sa panonood. God bless!